đang đấy, ôi tôi ui, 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 Grabe, dami. Oh. Uy. Paldo Paldo, bante, bante dah, bante. Ang dami mga kabukid, grabe. Paldo kami dito. Oh, uy. Uy, laki yun. Laki. Diretso, diretso daw, diretso, diretso. Nandito, <laughs> dito sila nakakuta. Dito yung ano nila, ito yung tambayan nila. Tambayan ng mga isda, mga kabukid. Grabe. Sobrang dami dito. Ang lalaki pa, oh. Ang lalaki. Yun. Rojo. Yun. Padami. Grabe. Oh. dami oh. Oh, oh, tanok, tanok. Ang dami, oh. Aroho. Oh. Oh, dago oh, lang, oh. ano, dago lang, ano, isa. Aroho. Ako, no.